Good morning. Mm. Mamahaw ta. Karon pa mi mamahaw. Time check. nine oh nine. Oh, karon pa mi mag mamahaw kay tungod sa kadaghan trabahoon. Ano? Sa wakas, kabalo ra gyud ko pero itong isda. Mm. Pero kabalo ra gyud ko tamban siya. Kabalo ra gyud ko kay ngano sunog lang gyapon. Wala man sunog mahilaw. Pait-pait gyud siya gamay, promise. Nasobraan siguro na sa kalayo. Pero at least nakabalo na. Diba? Mm. Nakumtay, ako ba yung gisaka? Mm. Nami bisita oh. Mm. Mm. Nami bisita nga bata. Mm. Nanami bagong adopted. Ilang friends. Friends man sila sa ano ka.
Ma.
Dili daw siya mahaw. Mm.
Mama.
Mahaw ta.
Dahil may ilo ka mangwan ba
Pait-pait gid siya, promise.
Ikaw ba kabalo ang akong tingog na unsa na ning Mama, ang tingog ni Princess ay na mao.
Nami murag bagong aswang nga bata eh. Kabalo manudlay dapay bangs nga. Ambot na. Hmm?
Apay ko yubok ma.
Mm. Mm, bangs niya. Mm. Mm, unsa na ilang mga bangs, di ba?
<laughs>
Mm.
Apay ni Tia, bangs niya, na apo si Sybil na ah.
Oh, ano ipamutan ninyo mong ano on? Di man mo makuan pagkabata kung di ko na magputol og bangs. Medyo pait gid siya ah.
Bata man mi, bata man mi, wa pa man mi buot.
Mm, pait gid siya. Pait-pait gid siya. Hanggang tahon ko na lang, ako man nagluto.
Ma, dili.
Ang sila reklamo mga bata.
Ma, dili ni pait ma. Lami man eh.
Mm, lami daw. Ang sila nagreklamo, pero kaklaro yung pait-pait gid.
Pait.
Di na sila mo reklamo pait, kasi kagutom siguro.
Pait. Ma, pait ka imong tiya.
Pero, pait-pait bito. O, nireklamo na mong bisita kay pait-pait daw. Mm. Diba? Kuwanta siya, get crispy unta siya.
Mababaso. Ang sa mabe.
Pero sobrang siya ka-crispy na kuan siya pait. Hmm, di ba? Mm, ano iyang kaan.
Tubig, be, palihog, please. Amo akit ang karon ang masutaan, be.
Mm, taga ay kay nagplis palihog na na. Di ba?